Hello, hello. Magandang tanghali, mga katigang. Kainan na. Eto, may sinangag kami ngayon. <laughs> Ayan, sinangag. Asian food. Ito yung sweet and sour. May tofu yung soup namin. May tofu at saka may kabuti. Ayan. Parang nasa ano kami ah. Nasa Chinese buffet kami ah. <laughs> Ito yung inaano ko, yung egg drop at saka ito eh, ang kinukuha kong soup pag nasa buffet kami, Chinese buffet eh. Pero ito, hindi na masyadong kumukuha mga ito pag ano, sa buffet. Mga seafood ang kinukuha ko. At saka yung panulak ko ngayon ay regular Pepsi. Pero maraming maraming ice. Para sa ganon, medyo mabawasan ng tapang. Kasi masyadong matapang. Sabi ni Nonong ni Dino, parang sila matapang. <laughs> Na-shout out ko si Nonong ngayon ah. <laughs> Shout out para kay Nonong. <laughs> At saka si Ranz. Shout out, Ranz. Nagpapa-shout out palagi po siya. Okay, okay. Mga katigang, bye-bye. Kainan na. Huwag na tayong antayin yung ano, holiday. Kainan na. Huwag na natin antayin yung bagong taon. Kain na.